Magluluto tayo ngayon ng kamuting kahoy. So ito na ang kamuting kahoy. Natanggalan ko na ng balat. Ito, nahiwa ko na. Isa-isa ko na sa paghiwa ng maliliit na piraso ang kamuting kahoy. At ngayon naman ay maghanda tayo ng niyog. Kinudkod ko na niyog. Nilagyan ko ng tubig para makuha ang katas ng niyog.
Ayan, lagyan natin ng kunting asin.
So ito, meron tayong kunting asin. Ilalagay natin dito sa katas ng niyog o sa gata. Ihalo natin. Ihalo lamang natin ang kunting asin sa gata.
Ayan, kumukulo na ang gata.
Ito na, kumukulo na ang gata natin.
So, lalagyan na natin ng asukal.
Ayan, kumukulo na ang gata. Malakas yung apoy natin. Kailangan malakas ang apoy. Tingnan nyo, napakaganda tingnan ang gata. So, ihalo na ang kamuting kahoy. Ang ating pinagdurog-durog na kamuting kahoy ay inihalo na sa gata.
One fourth na asukal lang. Okay na yan.
Ito sa kawali, paghaluin lamang. Paghalo-haluin lamang.
So, ilalagay na natin ang kamuting kahoy.
Yan, kumukulo na. Kumukulo. Yan. Ang kamuting kahoy. Napakagandang tingnan, puting-puti. Binigay lang sa akin yan ni Nerzel Riuha, kapitbahay namin. Ayan. Paghaluin para madaling maluto. Thanks ng Nerzel sa biyaya para maging malapot at pantay ang pagkaluto. Haluin lamang, hanang haluin ang kamuting kahoy sa gata hanggang sa lumapot at hanggang sa maluto ang kamuting kahoy.
Ayan, malapit nang maluto to.
Ang kinag ay ang kamuting kahoy na pira-piraso, maliliit na pinagpipiraso-piraso. Inihiwa-hiwa ko sa maliit na piraso ang kamuting kahoy para madaling maluto.
Ito na, okay na.
Ayan, kumukulo na, kumukulo.
Luto na
Malapit nang maluto. Ayan, oh.
ang candy natin.
Paubos na yung gata. Nalagyan na rin yan ng asukal. Ayan.
Haluin lamang ng mabuti para hindi dumikit hanggat nauubos na yung gata.
Kamuting kahoy na ginawa nating candy.
Nagiging candy na siya.
Minatamis na kamuting kahoy.
Yan ang tawag sa niluto natin ay candy cassava. Ayan, masarap na yan.
Yummy na ito, yummy na.
Is one fourth na asukal lang nilagay ko. one fourth na asukal na sentral at saka isang kutsarang asin at saka isang pirasong niyog na kinudkod na ginawang gata.
Ang bango.
At yung gata ang pinagluto ko dyan sa maliliit na piraso ng kamuting kahoy.
Sarap pang merienda.
Ayan, luto na yan. Napakasarap niyan. Ayan na ang result. Napakasarap.